Sa liblib na bayan ng San Bartolome, may lumang kumbento na matagal nang iniwasan ng mga tao. Sabi ng matatanda, doon daw nakulong ang isang nilalang na hindi tao, isang demonyong may dalawang bibig. Ang isa'y nasa ulo, at ang isa'y nasa dibdib, palaging nakanganga at nagbubulungan ng kasamaan sa sarili nito. Matagal nang tahimik ang lugar, hanggang isang gabi ng Biyernes Santo, may ulat na muli itong nakita. Isang batang sakristan ang natagpuang wala ng buhay sa loob ng kumbento, at sa dibdib nito ay may marka ng kagat, dalawa, magkalayo, parang mula sa dalawang bunganga. Dahil dito, ipinatawag ang tatlong pari na kilala sa buong rehiyon bilang mga tagapagtaboy ng masasamang espiritu. Father Alvin, ang pinakabata ngunit matapang. Father CJ, ang tahimik ngunit may pambihirang lakas ng dasal. At Father Edward, ang pinakamatanda at pinakamakapangyarihan sa kanilang tatlo, ang Ama ng Liwanag, ayon sa mga kapwa nila pari. Ang simula ng bangungot. Pagdating nila sa kumbento, agad nilang naramdaman ang malamig na hangin at ang mabigat na presensya ng kasamaan. Ang mga kandila sa altar ay biglang namatay kahit walang hangin, at sa dilim ay may narinig silang boses, dalawa, nagsasalitan, sabay-sabay, parang dalawang nilalang sa iisang katawan. "Hindi niyo ako kaya. Ako ang gabing walang wakas. Ako ang bibig ng impyerno." Sa tunog ng boses, napailing si Father CJ. "Dalawa ang pinagmumulan," sabi niya. "Dalawang bibig, isang kaluluwa." Nagsimula silang magbasbas ng banal na tubig. Sa bawat patak, tila may usok na sumisingaw mula sa sahig. Nagdasal si Father Alvin ng San Miguel Archangel Prayer, ngunit sa bawat salita niya, sumasagot ang demonyo sa parehong linya, baliktad. "Tanggol ka ng liwanag, ngunit lilipulin ka ng dilim." At mula sa itim na anino sa pader, lumabas ito, isang matangkad na nilalang, baluktot ang mga buto, at may isang malaking bibig sa mukha, at isa pa sa dibdib. Ang bawat bibig ay may dila na parang ahas, at ang bawat hinga ay amoy bulok na laman. Ang laban sa kumbento. "Sa ngalan ni Kristo, umalis ka sa lugar na ito," sigaw ni Father Alvin habang iwinawasiwas ang krus. Ngunit nilapitan siya ng demonyo, at mula sa bibig sa dibdib nito, lumabas ang isang sigaw na parang ulog, tumalsik si Father Alvin at bumagsak sa pader, duguan.
"Hindi lakas ang kailangan dito," sabi ni Father Edward habang binubuksan ang Biblia ng mga sagradong panata. "Kundi pananalig." Sabay silang tatlong lumuhad at nagsimulang magdasal ng ritual ng tatlong puso, isang dasal na ginagamit lamang sa pinakamalalakas na demonyo. Ngunit sa bawat linya, ang dalawang bibig ay sumasagot, ginagaya ang boses ng mga pari. "Ama namin. Ama ko rin. Nasa langit ka. Na ginawang impyerno ko." Ang hangin ay kumulog, at sa kisame ng kumbento, lumabas ang mga kamay ng mga anino, parang gustong lamunin ang tatlong pari. Ngunit tumayo si Father Edward, itinaas ang malaking krus na pilak, at sumigaw. "Sa ngalan ni Jesu Cristo, ako ang tinig ng liwanag. Ako ang tatapos sa iyong kasinungalingan." Biglang nagliwanag ang buong kumbento, at mula sa krus ay lumabas ang apoy na puti. Sinunggaban ng demonyo si Father Edward, ngunit pinatong niya ang krus sa dibdib nitong may bibig, at pumutok ito sa apoy. Ang sigaw ng dalawang bibig ay magkaiba ngunit sabay. "Hindi ako mawawala. Ako'y bahagi ng bawat dasal na hindi tinapos." Hanggang sa unti-unti itong natunaw sa liwanag, at naiwan na lang ang abo at amoy ng asupre. Pagkatapos ng laban. Nang matapos ang lahat, bumagsak si Father Alvin, pagod ngunit buhay. Si Father CJ ay nagrosaryo sa tabi ni Father Edward, na tahimik lang na nakatingin sa nasunog na sahig. "Hindi pa tapos ang laban," bulong ni Father Edward. "Ang dalawang bibig ay simbolo ng kasalanan, ang isa'y nagsasalita ng kasinungalingan, ang isa'y kumakain ng kaluluwa. Hangga't may taong nagdarasal ng walang puso, doon siya mananatili." Kinabukasan, iniwan nilang sarado ang kumbento, sinelyuhan ng krus sa bawat pinto. Ngunit tuwing gabi ng Biyernes Santo, may mga lokal na nakaririnig pa rin daw ng dalawang tinig mula sa loob, isang nagdarasal at isang tumatawa. Lumipas ang 3 taon matapos ang paglaban ng tatlong pari kay demonyong dalawang bibig. Akala ng lahat, tapos na ang sumpa. Muling binuksan ang lumang kumbento bilang bahay ampunan, at ang mga bata ay muling naririnig tumatawa sa loob ng dati tahimik na bulwagan. Ngunit isang gabi ng Biyernes Santo, nang patay ang lahat ng ilaw sa buong bayan, biglang may dumagundong na tunog mula sa kumbento, parang dalawang boses na sabay-sabay na tumatawa.
Namiss niyo ba ako, mga anak ng liwanag?" Kinabukasan, natagpuang patay ang madre na nag-aalaga sa mga ulila. Nakatitig siya sa kisame, at sa kanyang dibdib ay may dalawang marka ng kagat. Ang panibagong panawagan. Nang mabalitaan ito, agad ipinatawag muli ang tatlong pari. Father Alvin, ngayon ay mas matatag at bihasa sa exorcism. Father CJ, na mas tahimik pa, ngunit malalim ang pananampalataya. At Father Edward, na ngayo'y matanda na, halos bulag, ngunit dala pa rin ang krus na nagliyab noon laban sa demonyo. "Hindi pa pala siya tuluyang nawala," sabi ni Father CJ habang pinagmamasdan ang abo sa sahig ng kumbento. "Hindi," sagot ni Father Edward, "sapagkat may bahaging hindi natin naisara, ang bibig ng panloob na kasalanan. Nasa bawat taong nagdududa. Ang pagsisimula ng huling laban." Habang nagdadasal sila sa gitna ng altar, nagsimulang magingay ang mga pinto, at ang mga imahe ng santo ay umiyak ng dugo. Sa likod nila, isang malamig na hangin ang pumasok, at lumitaw ang demonyong dalawang bibig, mas malaki at mas nakakatakot. Ngayon, ang bibig nito sa dibdib ay nakanganga ng mas malalim, parang walang hangganan. At sa bawat bukas nito ay lumalabas ang mga kaluluwang dati nang nilamon, mga mukha ng mga ulilang bata, umiiyak, humihingi ng tulong. "Kayo ang pumihil sa akin noon. Ngayon kayo ang kakainin ko ng buo." Tinangkang basbasan ni Father Alvin, ngunit ang tubig ay naging dugo. Si Father CJ ay tumutulo ang pawis habang nagdarasal ng ritual ng paghahati ng liwanag, ngunit bawat dasal ay ginagaya ng demonyo ng pabaliktad. Lumingon si Father Edward, itinuro ang krus na pilak sa nilalang, at sumigaw. "Hindi lakas, hindi dasal, kundi pagsasakripisyo ang wakas mo. Ang sakripisyo." Sa gitna ng kaguluhan, kinuha ni Father Edward ang isang sagradong hostia, ang pinakamalinis na tinapay ng komunyon, at inilagay sa pagitan ng dalawang bibig ng demonyo. Biglang nagsigawan ang dalawang bunganga, nag-aaway. "Akin siya." "Hindi, akin ang katawan niya." At nagsimulang magliyab ang buong katawan ng halimaw. Ngunit bago pa ito tuluyang lamunin ng apoy, nilapitan ni Father Edward at niyakap ang nilalang. "Kung kailangan ng kaluluwa para maisara ang iyong pinto, ako na iyon. Padre," sigaw ni Father Alvin, ngunit huli na, nabalot ng liwanag si Father Edward at ang demonyo.
Ang buong kumbento ay yumanig, at isang malakas na sigaw ang umalingawngaw. Isa lang ang bibig ng Diyos, at iyon ang katotohanan. At pagkatapos noon, katahimikan. Ang katapusan sa San Bartolome. Kinabukasan, bumagsak ang kumbento, ngunit sa ilalim ng mga guho ay natagpuan ang krus ni Father Edward, buo pa, mainit pa sa liwanag. Si Father Alvin at Father CJ ay parehong luhaan ngunit nanatiling matatag. "Ibinigay niya ang sarili niya," sabi ni CJ. "Isinara niya ang pinto ng impyerno." Mula noon, itinayo sa lugar ng kumbento ang isang maliit na kapilya. Tinawag ng mga tao na Kapilya ng Isang Bibig, bilang alaala kay Father Edward, ang paring nagsakripisyo upang tuluyang manahimik ang kadiliman. At tuwing Biyernes Santo, kapag tahimik ang bayan, may iisang tinig na naririnig mula sa hangin, hindi dalawang boses, kundi iisa lang, banayad at mapayapa. Tapos na ang laban. Wakas.